Hello guys! Welcome back again to my channel. So nandito po tayo sa Riyadh. Yan. Eh, libre daw tayo ng aking mga pamangkin. Ayan. Sponsor daw nila ang ating lunch ngayon. Sponsor ni Madam Ili. Ili Sweet. Ayan, ang ganda guys. Kamayan Restaurant. So, ang daming menu sila. Ayan na, nag-order na sila. Dalawa. Libre daw nila ako. <laughs> Sarap ng libre. Mm. Yan po yung mga menu nila. Ah, meron din silang inasal. Ayan. So, mamimili lang kayo kung anong gusto nyong lunch.
Ikaw muna dyan. Ikaw muna. Kuya, pa yung nine Riyadh. Wala, ito na.
Mm, sarap ng unlimited inasal. Ah, yun yung order natin. Meron din silang mga promo-promo. Hi. Ang, ang babait ng mga staff. Ayan. Ang taga-hail dyan kung gusto niyo pumunta dito. Dito lang yan sa Vigilio Mall. Yun yung labasan, entrance. Ay, nantay na ako.